Ang nakakaantig na kwento ni Vice Ganda bago tuluyang sumikat. Viral sa social media ang naging kwento ni Unkabogable star Vice Ganda, tungkol sa kanyang mga pinagdaanan sa buhay, bago tuluyang sumikat at natamasa ang tagumpay. Success Stories Inspire Success. Ganyan ang peg ng bagong online show na inilunsad ng founder at C E O ng isang sikat na ride-hailing and delivery app na si George Royeca, kamakailan lang. Pinamagatan itong Pasahero with Master Angkas, na ipapakita ang iba't ibang kwento ng kabayanihan, kasipagan at pagkamit ng pangarap ng ilang kilalang mga personalidad. Ayon kay George, ang bawat episode ng kanyang show ay tiyak na mag-iiwan ng mahahalagang aral sa mga manunood na maaaring maa-apply sa kanilang sarili tungo sa tagumpay. Pinag-uusapan natin dito ang mga tips sa negosyo at diskarte sa buhay, kasama ang iba't ibang kilalang personalities na dati ay pasahero lamang ng biyaheng tagumpay, pero ngayon, pasahero na, paliwanag ng Angkas C E O. At para sa kanyang pilot episode, una niyang naging guest ang tinaguriang Unkabogable Phenomenal Box Office Superstar na si Vice Ganda, o Jose Marie Vice Ral sa tunay na buhay. Dito inalala ni Vice ang mga panahon noong nag-uumpisa pa lamang siya sa entertainment industry. Kwento ng comedian, I started working sa Comedy Bar nineteen ninety-eight. Tanong naman sa kanya ni George, until kailan naging mainstream ka? fourteen years ago, sagot sa kanya ni Vice. Kasunod niyan ay ibinunyag ng comedian na muntikan na niyang sukuan ang pangarap na maging T V personality, lalo na nung naunahan siyang sumikat ng mga kasama niya sa comedy bar, katulad nina Ethel Booba, Chocolate, at Pooh. So ang tagal din, ang tagal ko ring puchu-puchu, ang tagal kong starlet, ang tagal ko ring, yung madaanan lang ng camera, yung ganon, sobrang tagal chika niya, dagdag pa niya, actually hindi ko na siya kinarir maging star sa mainstream. There was a point in my career na nakikita ko na sobrang successful na ni Ethel Booba. Sobrang successful ni Chocolate, sobrang successful ni Pooh, aniya. Pahabol pa niya, si Anton di ba nagkaroon na ng recording, nagkaroon na siya ng M T V, sinali na siya sa isang music festival. Tugon naman sa kanya ng C E O, so feeling mo na pag-iiwanan ka na? Napag-iwanan pero feeling ko talaga, I really believe na pinakamagaling ako sa kanilang lahat, pag-amin ni Vice. Sambit pa niya, lagi rin naman kami sabay-sabay ng guesting, pero bakit sila lagi yung nabibigyan ng ganitong recording deal, sila yung nabigyan ng ganitong opportunity? Gayunpaman, hindi raw siya pinanghinaan ng loob sa pagnanais niyang sumikat at makilala. Sa katunayan nga raw ay nagsilbi itong inspirasyon upang lalong magpursige at galingan sa kanyang karera.
Sabi ko, maybe it wasn't for me, so sabi ko, edi sige, inyo na ang mainstream, pero I will be the queen of comedy bars, aniya. Paglalahad pa niya, so kinarir ko talaga yung comedy bar, siniguro ko na concert ang ibibigay sa kanila, hindi siya regular gig, nakailang costume changes ako, meron akong sariling banda. Nung nauso yung acoustic, acoustic comedy yung ginagawa ko, every now and then, ini-involve ko yung ginagawa ko sa comedy bar, say ni Vice. Aniya pa ng comedian, ang negosyo ko sarili ko, wala naman akong nine negosyo eh. Kaya kailangan kong paghusayan, kailangan kong mag-adapt at mag-involve din sa need at kung ano yung hype. Kung maaalala, nag-umpisa si Vice bilang isang singer, pero nauwi siya bilang stand-up comedian, sa ilang sikat na comedy bars, kagaya ng The Library at Punchline. Nagkaroon din siya noong guest appearances sa ilang shows at teleserye, kabilang na ang Koki, Ligaw na Bulaklak, Maging Sino Ka Man, Ang Pagbabalik, Wowowee at Comedy Central. Taong two thousand nine, naman ang mag-umpisa ang kanyang kasikatan sa telebisyon, matapos siyang maging stand-in judge para sa noontime show na It's Showtime, at kalaunan ay naging regular judge at host na siya ng show, kung saan binansagan na rin siyang Unkabogable Star. Samantala, ang Pasahero with Mister Angkas ay mapapanood tuwing Huwebes one P M sa YouTube, mapapakinggan din ito sa Spotify at sa iba pang podcast streaming platforms ng parehong araw tuwing seven P M, in collaboration with Podcast Network Asia.